Dito pa lang, tandaan mo na kagad yung kantuhan.
Opo.
Eto, ito. Tapos yung kantuhan na yun, tandaan mo kagad yung mas mataas.
Opo.
Kasi habang lumalapit ka dyan, yung kanto na yan, nawawala yan. Yan, yan.
Opo.
Hindi mo na makikita yan. So magiging palatandaan mo, ito ng mataas na yan. So dyan mo kasi muna itatapat yung side mirror mo.
Ah. Ito po, yan.
Opo, yan, ayan. Ito. Yan, yan.
Ito?
Opo, yan, yung, yung side na yan. Sige pa. O, ikot ka ng isa.
Yan.
Yan.
Isa lang po.
Yes po, abante ka. Pagtapat ng balikat mo, sige pa. Sige pa.
Ayan.
Yan. Sige pa. Abante pa. Sagad mo na dyan. O, ganun lang yan. Ano? Para safe lagi yung tagiliran mo, saka yung, ano yan. Tapos, apakan mo lang yung brake mo. Ay, balik mo na yung isa. One. Then, pag dumiretso, yung isa naman. Balik mo na isa. Yes, yung isa pa. Yeah, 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 yan, yan. Ayan, ganun lang, ano. So, kulo-kulong po na sila sa loob, oh. Ang dami nakapark.
Mm.
O, ganun lang yung pagkuha dun, ma'am. No? So, yung gutter, kasi delikado yan sa sasakyan, sa ilalim.
Opo.
Pag hindi mo napansin, lalo pag mababa yung sasakyan mo, ito. Ito yung sasakyan mo, expander, so medyo mataas, so okay lang. Pero may gutter na mas mataas, may mataas pa, so no, delikado sa sasakyan mo yun. Kaya yun ang sinasabi ko sa iyo na kailangan advance ka agad. Dito pala, kagaya nito. Stop ka muna dito. Di ba? So, di ba, ang kipot na kagad nung papasukan mo, nung sa anong yan.
Mm. Opo.
Dito pala, tinatandaan mo na kagad yung baba, tapos yung pinakataas niya. Kumbaga, ano yung mas mataas na ka, nakapantay.
Opo.
Yan, lagi may palatandaan yan. Yan. Sige. Ilalapit-lapit mo sa side mirror mo dyan. Yan. Okay, so sige. O, nakita mo yung salamin na yon. Yung doon may tapat yung, yung side mirror.
Opo.
Para di ka natingin doon sa ano. Ayan, ikot ka ng isa. Then, abante ka, tapat ng balikat mo, todo mo na yan. Ilapit mo yung gulo, yung side mirror mo dyan. Yan, stop ka, stop. O, di ba? Ganun yun, no? Yan. O, bayad na muna kay ate.
Magbayad na ba? Thank you.
Okay, gitna mo manibela mo, ma. Yan, one and two. Then, abante ka. Go. Ganun lang, ano? O, diretso. Tapos yung mga gutter, hanap-hanap eh. Dito tayo sa kanan.